Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong umaga ay pupuntahan natin yung baby or itik. Ipapastol muna natin doon sa palayan dahil hindi pa sila nagtatanim. May mga kuhol pa. Taniman season kasi itong mga boss ng palayan ngayon. Kaya hindi pa sila nakapagtanim. Sulitin natin yung mga kuhol habang hindi pa sila nakapagtanim ng panibagong palay. Tano na natin, maingay na eh. Relax lang kayo dyan mga manok. Oras natin ngayon ay 5:45. Yan na sila oh. Dilim pa. Uy, maraming mga itlog mga boss. Kakawalan na natin yan sila. Yan po. Bye bye. Sundan natin yan. Balikan natin yung mga itlog mga mamaya mga boss. Sundan natin kung papastol muna natin yun mga boss. Dito lamang sa probinsya mga boss, pag mayroon ka dito tapos pupunta pa tayo doon sa yun. Alam na nila mga boss kung saan sila pupunta. Kaya malamang dito may ano. Yan. Dito tayo doon. Doon. Ano pa nang dandahan lang. Yan. Susundan natin sila mga boss. Yun, may palay, hindi pa kasi magtanim sila dyan. Kaya maya maya. Yan. Yan, mga kuhol dyan. Sino na? Sino na? Sino na? Kaya na po mga boss, dyan na sila. Marami pang kuhol dyan.
Lakas na kumain ng kuhol mga boss, oh. Baka sa sunod na linggo ay magtatanim na sila ng palay bago. Mag-tractor pa ulit to mga boss. Hanggang doon yan, oh. Update muna tayo sa malamang dito sa probinsya mga boss. Pag mayroon kayong palayan. Kasi libreng kuhol eh. Puntahan muna natin sa ano, may incubator ako dito. Dito na tayo sa ating incubator sa kabilang bahay. Tingnan natin yung in-incubate ko kabi na 8 balot na 18 days. DIY na incubator lang po to mga boss. Ayan o. 33 piraso po yan na in-incubate ko. Dalawang ilaw lang ano ko at saka microcontroller po mga boss. Ayan o. Gagawa ko ng DIY. Pagsamantala lang po ito ha. Okay. 18 days po na balot yan. Tapos titingnan natin yung mga itlog doon. Maraming mga itlog yung itik ko. Ang sarap po mamulot ng mga itlog mga boss oh.
Yes!
Mayroon tayong itlog. Umpisa naman sila ulit mangitlog mga boss. Yan oh. Madilim pa dito sa loob. Yan po mga boss oh. Nag ano sila eh. Yan. Oop, kumatapakan. Tsaka hindi lang yan mga boss. Kaumpisa pa lang kasi sila mangitlog ulit. Yan. Tsaka mayroon pa sa ilalim mga boss. Mayroon pa yan sa ilalim. Nakatago lang yan. Mga yan. Yun, oh, may salag-salag pa doon. Hindi natin masilip mga boss dahil na ano madilim pa. Kaya ito po yung mga itik ko mga boss. Survivor to. Tira to sa audit hanggang ngayon, mga magdalawang taon na mga higit. Tingnan mo naman yung bahay ko. Natamaan pa to ng audit. Saka ng nyog. Saka ito.
Hinati ko muna sila dahil konti na lang sila eh. Magpapapisa pa ako. Paparami. Ito yan. Saka yung mga Rhode Island ko doon. Paramihin ko yan. Ito yung area ko dito. Sa kapag magtanim na ng palay, isasarado ko na dyan. Diyan sila hanggang sa sapa. Tapos dito. Dito na ako maglagay na ako, magpabigay na ako ng mga pagkain na organic. Pero hindi ko rin walain sila ng kuhol dahil ang kuhol ay number 1 sa magpapaitlog. Yun talaga mga boss, the best. Kaya ito yun, oh. Maano na naman yung area ko dito mga boss. Kaya salamat po ulit mga boss. Salamat sa lahat sa mga subscribers ko. At saka salamat din sa panonood ng mga video ko na gustuhan nyo. Wala na ako sa isdaan, sa probinsya na ako. Mag-itik farming na lang ako mga boss. Salamat po ulit mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po mga boss.